Goodmorning mga ka-truck, sa mga truck driver nato diha. Goodmorning sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nako karon diri sa amuang truck. Nako sa akong truck karon sa unit. Although mingaw og ilibot ta mo sa among grahe. Og mingaw kayo ning kabuntagon karon. Og ilibot ta mo. Paano ni siya ikuan? Hi guys, good morning. Mo ni among grahe dire. Og ako ra isa nga driver ang nabilin dire sa 30 kapin nga driver. Ako ra isa nabilin kay nanglupad sila tanan, namalhin. Og mo ni among kining dryer. Dryer na mo ni. Og naa ni mga kuan, mga kining ginatawag nga humay na mga humay, guys. Mga humay og amo ning kadako sa among grahe. Katong truck naguba. Og goodmorning guys. Mo ni amo ang grahe karon nga mingaw kayo. Og morning kay ako ra may isay bilin diri. Og paki-share ko sa mao nga video, guys. Pasensya na kayo biskag dili pa kayo ta kabalo kay tuon-tuon pa maning ako. Masulod ta sa ginatawag nga vlogging kay managway ayo ang biyahe og mingaw. Si kaluyan sa Ginoo ma kining mailado ta sa ginatawag nga social media. Og salamat guys sa inyong pagtan-aw biskag wa pay nanan-aw. <laughs> Testing lang nako ni kay gitestingan lang nako kay kining way laing pangita. <laughs> Og salamat guys, mga katrak. Pakita lang nako ang nindot nga view.
Oh. Salamat, paki-share og paki-like na lang sa video. Salamat, mga ka truck. God bless.